Bukas, abangan niyo po ako, magtitinda po ako ng talbos ng kamote. <laughs> Opo, as in magtitinda po ako ng talbos ng kamote. Pero siyempre maglalaba muna ako. At guess what kung anong gagawin ko. Abangan niyo bukas kung anong gagawin ko sa pag sa napagbentahan ko ng kamote. Sana loobin bukas kung hindi mag-ulan ng todo. Tapos siyempre, sumakit ang likod ko eh. Naglaba ako ngayong hapon na to eh. Bukas sana ako magliligo sana. Eh, na, nasakit na naman po ang likod ko. Hindi, kaya po yun ang dahilan kung bakit hindi ako naglalaba ng live saka hindi nakakapagligo challenge. Which is, yun po ang pinakamalaking dahilan. Sumasakit po yung likod ko. Hindi na po ako pwedeng magbabad sa sa tubig kasi nga baka magkasakit tayo ng sakit sa baga at magkatubig ang baga natin. Wala pong gamutan. Ang sign po ng laging may sakit sa baga, hindi po nawawalan ng ubo. Kaya kayo dyan, kung mag-ingat kayo.
Mm.
Ang taong may lamat sa baga, hindi nawawalan ng ubo. Yun.